Kagaling Pungging? Ha? Nag-school ka? Naka-uniform ka pa. Nag-school ka? Ha? Ah, anong natutunan mo doon? Hindi ka naman marunong turuan. <laughs> Natuto ka ba? Ha? Ganda ng uniform mo ah. Pinagliitan ni Haba. Hmm? Ganda? Ganda damit mo? Hmm? Pareho kayo ni Pungging. Oh, nag-aral ka rin, Clover? Ha? Clover, nag-aral ka rin? Hmm? Ano ka na? Prep o nursery? <laughs> Paulit-ulit lang, no? Hindi ka nakakapasa? Five years old ka na eh. Hmm. Ito si Pungging. Ilang taon ka na, Pungging? Ha? Pungging? Pungging! Anong natutunan mo sa school? Kwento sa mama. Naku naman, ayaw magkwento. Ano nga natutunan mo sa school? <laughs> Anong natutunan mo sa school? Tutulungan mo ako mag-washing machine? Ha? Tulungan mo ako maglaban ng mga damit nyo at uniform? Hmm? Tingnan ko nga kung may panty ka. Aber, tingnan ko nga kung may panty. Ay, walang panty. <laughs> Oo, sa'yo yan. Hiniram lang ni Pungging kasi wala siya. Gagalit si Punggo kasi yung damit daw ni Pungging. Kanya yan eh. At ito namang suot ni Clover ay kay Pungging yan. <laughs> Nagagalit si Clover. Este si Haba. Oh, sa'yo yan. Hindi ko naman kukunin yan. Hiniram lang ni Punggingging. Oh, malaki nga sa kanya eh. Sa'yo sakto yan, di ba? Uniform mo din yan sa school. Sabi mo kay ate, bilhan kayo ng iisang uniform. Para pare-pareho ng kulay. Ha? Ikaw, wala kang uniform, di ka pa nag-aaral. Ha? <laughs> Sir, saan ka galing? Ba't di ka nagbe-bless kay mama? Galing ka ba sa school? O, ikaw din, Pungging? <laughs> Pungging, ba't wala kang panty? Pungging. Clover, ba't wala kang panty? Hmm? Pungging? Wala kang panty, Pungging. Di ka pinantihan? Ha? Di ka pinantihan ng yaya mo? <laughs> Pungging, di ka pinantihan ng yaya mo. Ayan si Clover, oh. Nag-a-acrobatic na naman. Pung Clover, ka dito. Ba't ganyan? Hmm. Natuto ka ng sayaw sa school? Hmm, Punggingging talaga, oh. Oh. Si Chokong mamusing. Ikaw lang ang mamusing sa lahat. At saka si Haba. Kasi mga hindi pwedeng maligo yan, guys. Kasi mga meron. <laughs> Paulit-ulit ako sa kwento ko. Tulog ka. Tulog yung mga kapatid mo. Ikaw lang hindi natutulog. Hmm. Huwag ka nga akyat dyan. Tulog si Choco dyan, oh. Matulog ka. Pagod kayo, di ba? Matulog ka. Gala ka na naman dyan. Matulog ka. Tulog na. Barbar. Matulog ka. Tingnan mo si Haba, oh. Ang sarap ng tulog. Matulog ka na. Ikot ka ng ikot. Tulog na. Wala siyang mapwestuhan, guys. Kasi, naunahan siya dito ni Punggingging. <laughs> Sa damit mong dilaw? Parang hindi. Nangitim ka lalo. Ba't ganun? Hindi mo bagay yan. Mas bagay sa'yo yung red. Na? Palitan natin yan ng red. Ha? Berber! Pangit sa'yo yung yellow. Berber? Pangit ng yellow, oh. Lalo kang umitim. Hmm? Lalong umitim si Berber. Anong nangyari? Punggingging. Anong nangyari? Tabi-tabingi na yung damit mo, oh. Anong nangyari? Nag-itkul ka? Nag-itkul ang Punggingging? <laughs> Nag-itkul ka? Hmm, nag-itkul pala ang Punggingging. Kaso tabi-tabingi na yung damit, oh. Yung harapan nasa gilid na. Ba't ganon? Ba't ganon, Punggingging? <laughs> Pangit na yung damit pag uuwi galing itkul. Grabe naman yan. Baba na dyan. Baba. Upo si mama.
Diyan ka na? Diyan ka lang? Ha? Punggingging, diyan ka lang? <laughs> Yan, gwapong-gwapo daw siya. Bagong trim ang balahibo ng itim-tim. Lalong lumalaki kahit i-diet. Hmm, ewan ko sa'yo, hindi ka madadayet. Ayan, kumpleto na ang mga makukulit. Hmm, paunat-unat pa si Clover. Napagod maglakad-lakad. Nako, grabe. Ayan si Punggingging, oh. Ayan. Diyan siya nagpapahinga sa tanghali. Mm, di ba? Kampante ang aking mga alaga. Pungging! Anong nangyari sa damit mo? Ba't lukot-lukot na? Mm, ito namang si Choco, nagiging pusa na. Kung saan-saan na umaakyat mula nung natutong umakyat. Mm. Siopaw! Si Siopaw guys ang hindi na lumalabas. Hindi na siya lumalabas doon. Sumisilip, oo, pero hindi na siya nagbabalak bumaba. Hindi na siya bumabalak bumaba pa. Dito na lang siya. Inuubos niya ang energy niya sa pag-i-scratch. Scratch ng scratch hanggang sa masira na naman yan. Ayan o. Yan na lang ang libangan niya. Hindi pa namin guys na i-schedule ng kapon kasi busy kami. Lagi kaming umaalis. Pungging, pabayaan mo siya dyan. Ayan. Naubos niya ang energy niya sa pag-i-scratch. O, halos sirain na niya yung bagong palit kong yarn. Ayan. <laughs> Huli ka! Sinisira mo yan. Asan si Kisame, ha? Si Kisame ay nasa likod ng ventilador. Diyan niya inuubos sa pag-iikot-ikot. Kaya itong cooler guys, hindi ko hinaharap yan kasi meron yan ano sa likod eh. Ini-scratch niya. Ikala niya scratch post pa rin. Ang sad naman ng bangbang, di makalabas. Meron kasi siya guys eh. Hindi kami makapasyal kasi meron siya. Baka siya ay habulin ng mga asong gala. Ayan. Ayan. Diyan ka na. Pahinga ka na dyan. Ayan. Ako guys, eh, imbis na magpapahinga, eh, sila na lang ang magpapahinga. Ayan. Very sweet silang dalawa. Hindi sila nag-aaway ngayon. Haba! Huwag mo nang dinidilaan yung kapatid mo at ang baho ng laway mo. Mag-aamoy na naman siyang aso. Ayan. Si Siopaw.
Ayan, mga pagod. Mga naka-standby. Mm, kababangon-bangon lang. Huwag magkukulit ha. Painat-inat pa kayo. Mm. Ano ba yan, Pungging? Makati sa ulo mo. Ano yon, Clover? Bigla kang bumangon. Tumayo lang ako, bumangon ka rin. Tingnan mo nga si Siopaw kung nasaan. Hanapin mo. Hanapin mo si Siopaw. Pungging. Ay, Clover. Asan si Siopaw, haba? Ha? Asan si Siopaw? Tingnan mo si Siopaw doon. Ah, mga nakatulog sila. Ayan. Yan ang favorite spot niya, guys. Table ng ate niya. Lalo pag wala ang ate niya. Pag nawawala siya, nandyan siya natutulog. Favorite niya yan, oh. Minsan hinuhulog niya yung mga gamit ng ate niya, oh. Yan. Hinuhulog niya yan. Yan. Favorite niya yan na guluhin. Yan, si Siopaw na malaki na. Ayusin mo yung damit mo, Pungging. Ayusin mo yung damit mo. Tabingi na eh. Ikaw din. Oy. Barbar, yung damit mo, oh. Mm. Ayan, mga naghihintay ng treats. Yan. Mga naghihintay sila ng treats. Mm. Nasukbit ni Mama yung mga damit na nakatago ninyo. Ang dami nilang damit, guys. Kaya lang, nakakapagod maghanap at maglaba. Mm, diba? Kaganda ng mga damit nila, oh. May mga damit sila dyan. Kaso nga lang, yan. Ito kay Haba to, guys. Kay Haba yan. Kaso lang itong si Haba ay meron, kaya hindi ko dinadamitan. Yan. Ito may scarf yan. Asan na yung scarf mo? Eh, nabulol na tuloy si Mama. Asan yung scarf mo? Mm. Saan na? Hmm, ewan ko sa inyo. O, diba? Ang gaganda ng mga damit nila.
Hmm. Ito kasi si Haba hindi pa naliligo yan. Saan ako nakaupo, andun din sila naka, <clears throat> nakabantay. Yan, nakabantay lang sila. Yan, mga nakabantay silang lahat. Wag mo. Pungging. Ay, may tumunog na naman, may nagwe-welding na naman sa labas. Maingay. So, hanggang dito na lang muna. Maingay sa labas.